What are you doing? Yes. Yes, what are you doing? Anong gusto? Anong plano? Andiyan ka, nakatabi na kita, di ba? Anong gusto mo magpakarga? Ang bigat mo na. Diyan ka na matulog. Magkatabi tayo. Yung paa ko nga, katabi mo na. Anong gusto? Ha? Anong plano? Ah, inaantok ka na, di ba? Tulog na. Sleep na ikaw. Wala, mahulog. Ala, nahulog, bear. O, ano nga? Gusto mong plano, oh. Gusto niyang magpakarga. Oops, oops! Ay, nahulog na. Anong plano? Nahulog na. Oh, galit siya, pang galit. Oh, di ba? Saan ka pa? Magpapakarga pero siya ang galit. Oo. Ano yon? Oh. Ikaw ang lumapit, ikaw ang galit. Oh. Sige na. Punta ka na doon. Sige na, mahulog ka. Sumampa si Berry, oh. Ang hirap. At ang hirap. <laughs> Kaya nga ito may upuan na isa para kay Berry. Kasi nga, si Berry gusto niya magpakarga. Eh, ang bigat, napagod na yung ano ko. Balikat. So, yan, ang hirap naman kay Berry, oh. Gusto magpakarga, habang matutulog siya. Ano ba yan? Sleep na. Ito na. Balik ka na ikaw. Balik na ikaw dito. Balik na. Very good boy. Yay.